Oh, si uh, Benji Ordanza, isang pedicab driver. Ah, nakakuha ko siya ng one point two million pesos. one point two million pesos. Alam nyo ba yung one point two million? Oh, Benji, may bahay ka na? Oh, may bahay ka, sarili. Sa Baseco. O, kita mo, squatter pa bahay nito. Oh, di ba? Eh, no, magkalang ang bahay sa Cavite. Oh, siguro, eight hundred. May disente ka ng bahay at lupa. Eh, mga eight hundred thousand. O, pagpalagay mo na, isang milyon, ganda mo pa ng pintura. Lalo na pag binili mo, Boysen o Davies. Ah, <laughs> may commercial pa, pasok. Eh, yun ang tumutulong sa atin. <laughs>
Hindi kayo magpasimple.
Oh, pasok pa, pasimple pa eh. Oh. Pag napintura mo yan ng Boysen at saka Davies, oh, gaganda yan, parang Lagusnilad lang yan. At saka yung unti-unting gumagandang pintura ng ilalim ng L R T. Oh, abangan po ninyo yun, ha? Anyway, oh, balik tayo kay Benji. Oh, di ba pwede naman yan todasin? Wala naman nakakita eh. O, Diyos lang eh. Ang nakatingin sa kanya, di ba? O, eh, lalo na to, tulongges to, naiwan yung pera niya. O, wala na siyang alam. Di ba? O, hindi niya alam. Lalo ito'y banyaga. Baka, baka akala ninyo, banyaga po ito. Uh, dumayo lang. Uh, and I told him uh, that uh, he's very lucky it happened in Manila. Oh, di ba? I'm, I'm, I'm proud of it, no? Hindi dahil sa hindi mangyayaring kagandahan loob sa Pasay o sa Parañaque o kung saan man lugar. Hindi. I'm just proud of it, uh, being Manileño. Oh, bakit? Kaya akalain mo meron pala kaming ganito sa Maynila. Di ba? Ah, tingnan ninyo, wala resi-resibo. Di ba? Nadali niya. Ayan, yung pera. Oh. Oh. Mga one million two hundred sixty? Is this your money? Oh. And this is my honey. <laughs>
Pasok pa rin.
Ah!
Pasok pa rin.
Ayan, no? Oh, five hundred thousand. Oh, two hundred thousand. Oh, this is not drug money, ha? Oh, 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 ayan, ha? Oh, de one point two. Oh. Siya lumapit kay Konsehal Awi Sia. Oh, ha? Hindi dyan nagtapos yan. May mamamahaling relo pa yan. Ah, Rado. Oh. Yeah? Is this yours? Oh. Do you understand me? Oh, very good.
A little.
Oh, a little. Oh, paano natin nalaman siya?
Tama? Kailangan, siyempre, may patunay, may patotoo. Oo, ha? Oh, eh, hindi. Mas matin- mas matindi. Ito, passport niya. Oh, through uh, Colonel Caramoan and Major Ibay's team, o mga kapulisyan nila, o, o nat, na, natunton ito, Toits. Ha? Oh, yeah. What's your name?
Tang Dawang.
Ha? Ha?
My English name is Tang Dawang.
Oh, but Chinese name?
Tang Ling.
Chang Li.
Yes.
Oh. Oh. Oh, Chang Li nga, oh. Oh. Ayan ang picture niya. Mm. You very handsome here. What happened? Huh? Uh, joke only, joke only. <laughs> No, we're just very happy because, you know, this, this type of fellow is very rare. Very rare. He could have done anything uh, other than this. It's, it's literally very rare uh, nowadays, uh, especially sa hirap ng buhay ng tao, magdali, madali mag-asam ng uh, hindi iyo, lalo't kung walang nakakakita. Uh, kaya sana mabasa ka ng ulan. No? Dumami ka pa. Uh, uh, ayan po. Oh, to the Chinese Embassy, we are proud to say that your people visiting Manila is safe. And hopefully, through the effort of uh, General Balba and his men, in this case, uh, Colonel Caramoan and his team, and Major Ibay and his team, we continue to protect those people who is going to visit the city of Manila, whether they are Chinese or other nationals, and particularly those people who will visit the city of Manila on a regular day, about one point two million of them. Because Manila is about one point eight million nighttime and about three million daytime. And I hope you continue to make our people safe while inside Manila. And this is just one of those proof. Uh, okay. Uh, sosok pa ko na. <laughs> Uh, isosok, isosok. Alam mo, nung araw, natotolongges kami sa Divisoria. Uh, pag, di, pag, alam niyo ba yung bilang ng ipit? Ah, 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 ah. Ipit, kala mo, kompleto, bilis, oh. Nyanyangga, oh. Oh, oh ayan, ha. Oh, kwentas claras, oh. Sosok pa ko lang, ha. Oh, oh ayan, oh. Todits. Oh. Ah, alaw, sa. Sa laki na hindi ako magaling sa atras. <laughs> Oh, okay. Uh, I'm just happy, no, mga kababayan. Uh, sana ito, tularan sa buong Pilipinas. Uh, ha? Oh, ayan. Oh.
Oh. Ikaw magsosoli. Oh. Ah. Okay. O, ito. Dahil sa kabutihan loob mo, ha? O kami ni Vice Mayor, o, naghati kami. O, may one hundred thousand ka. Oh, pasalamat ka sa Diyos. Oh. Kaya tigilan mo yan bato, ha? Mm. <laughs> Hindi, hindi naman to, isa. Hindi ka naman yumanyaga, no? Oo, oh, eh kasi naghahanap buhay, eh. Oh, eh ikaw ba gusto mo magkatrabaho sa gobyerno? Ah. Oh, sige. Oh, simula ngayon, ihahanap kita ng permanenteng trabaho. Oh, Attorney Chris. Ah, ito si Attorney Chris Tenorio. Oh, ng uh, Civil uh, Registry. Oh. Dalhin kagad to kay Director uh, Joe Quintos.
Joe Quinto.
Ihanap ng item. Oh, yung maganda-ganda oh, na item oh, para mapapanatag ng pamilya niya. Oh, dahil sa kabutihan loob mo, oh, yan ang napapala mo. Yung one point two million, madaling todasin. Oh, ilang taon ka na? forty-two. Para mag-retire sa gobyerno, ilan?
sixty-five.
O, di meron pa siyang twenty-three years.
sixty-five.
Tama ba? twenty-three years. O, ay walang-wala yung one point two million sa twenty-three years. O, todas na todas mo yan. O, biri mo, chumichicha yung mga, mga pamilya mo, mga, hindi, pamilya mo lang. Ay, <laughs> Baka dumaan.